Sander?
Tol, wala daw si Mary sa bahay nila.
Kaya mo na yun. Wala kang pakinabang sa atin yun eh.
Bale, wala talaga ako sa mga kapatid ko. Aasenso din ako, hindi niyo na ako makikilala.
Nagbago hindi kilala.
Eh, sino ba po kayo?
Si Mary, yung kapatid niyo. Yung palagi niyo sasabihin na walang kwenta.
<laughs> Ang kulit ni ate, oh. <laughs> Kaya ang kulit mo kasi, magkapatid na, morena, hindi porcelana.
Oh, natatawa kayo ngayon. Wala talaga kayong pagbabago.
Sana mapairam mo ko ni Kuya Sander. Kuya Sander?
Eh, tol, kapatid mo.
Ano kapatid mo? Kapatid mo. Kayla, bakit Mary, mangyayaran mo na naman?
Opo sana kuya eh, manghiram po sana ako eh.
Mary, pasensya na, wala akong pera. Abay, baka ikaw may pera ka.
Wala akong pera dito.
Ganun ba kuya? Sige. Pagdating talaga sa akin, wala kayong pera. Talaga maaasahan mga kapatid ko.
Tagal naman na yun, Sander.
Tol, wala daw si Mary sa bahay nila.
Kaya mo na yun. Wala kang pakinabang sa atin yun eh.
Bale, wala talaga ako sa mga kapatid ko.
Ano, kuha ni Sander yung pera? Wala kami pera ngayon.
Uy, tol, nakuha ko na yung pera.
Sabi yung pera. Tara, tayo dito.
Wala talaga itong mga kapatid ko. Wala kayo, hindi niyo na ako makikita. Aasenso din ako, hindi niyo na ako makikilala.
Tol, gusto na nga si Ate Mary, no? Ilang buwan na rin siya hindi pumupunta dito, no? Walang paramdam sa atin.
Pero yaman mo yun, wala nang pakinabang sa atin yun.
Mga tol eh, wala naman yung pakinabang sa atin si Mary. Puro hingi na ng pera dito eh.
Oo nga eh. O paano? May gagawin muna ako.
Paano tol? Wala na tayong pambiling bigas bukas.
Tol eh, mukhang nakarma nga tayo sa pinagagawa natin kay Mary.
Oo nga tol eh, sana nga tinulungan natin yung kapatid natin eh.
Ah, tol, asan na kaya si Mary? Gutom na ako. Saan kaya ako didiskarte ng pagkain namin?
Tol? Tol, may nagpadala sa ating pagkain, no?
Talaga? Ayos, makakain na tayo. Sino kaya nagpadala niyan?
Ang alam tol eh. Ito, ang dami oh.
Salamat. Kung sino man siya, sana pagpalain siya.
Ano tol? Ito, lutuin na natin. Tara.
Tol. Tol, balita, chat na ba sa'yo si Mary?
Di pa nga tol eh.
Ano eh, hindi na tayong umasang babalik yun. Wala namang kwento yun. Ang importante, nagpapadala sa atin.
Buti nga meron nagpapadala sa atin. Tol, dito nga mag-asikaso.
Nadala tayo. Bagyo na naman!
Oo nga tol eh. Buti na nga meron nagsusurvive sa atin eh.
Sander?
Sino po sila?
Nagbago lang ako, di niyo na ako kilala.
Nagbago, hindi kilala.
Sino ba po kayo?
Si Mary, yung kapatid niyo. Yung palagi niyo sasabihin na walang kwenta.
<laughs> Ang kulit ni ate, oh. <laughs> Kaya ang kulit mo kasi, magkapatid na morena, hindi porcelana.
Oh, natatawa kayo ngayon. Wala talaga kayong pagbabago.
Bakit po, eh? Sino ba po kayo?
Sinabi ko naman sa inyo na ako si Mary.
Wala nang pinagbago. Mukhang big time ka na ngayon, ah.
Ito nga, di mo naman kami naisip.
Talaga ba? Eh ako nga nagpapadala ng mga grocery niyo.
Ito, nakakaya kay Mary. Pinagtawanan pa natin. Mary, sorry ah. Baka naman, ano ba naman ako ng pera mo?
Wala talaga kayong pinagbago. Magaling lang talaga kayo pag pinapakinabangan niyo yung tao. Sige na, miss na ako dito.
Si Mary! Ikaw kasi tol eh. Pera sa agad binungad mo eh.
Sinisi pa ako ah. Pero pag binigyan ako, hihingi ka naman.
Pero yun, tara tol, labulin natin. Magsuot na tayo kay Ate Mary.
Pero,